Hey guys, magluluto po tayo ng ginataang tulingan. Pero kailangan lagyan muna natin siya ng asin para malasa yung ating pagkakagata. Tapos kuha ka tayo ng cooking pot. Lagay tayo ng luya, bawang, then yung taba ng baboy, syempre para mas masarap. At ilagay na natin ang tulingan. Tapos lagay tayo ng paminta guys. At dalawang siling haba. At yung ating pangalawang gata. Tapos, isasalang na natin sa stove. Kailangan natin maiga guys yung pangalawang gata na nilagay natin. So guys, ito na po yung ating tulingan na gata. Ilagay na natin ang unang gata. Kasabay na rin natin ang talong. At maghintay tayo ng 10 minuto at ito ay luto na. Then guys, lagay tayo ng Magic Sarap. 5 minutes more at ito ay luto na. Ayan guys, luto na po ang ating ginataang tulingan. Hanggang sa susunod po muli ng aking cooking show, it's me again, Sonia. Ginataang tulingan po.